Good morning, good morning mga kasari. It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolana ng All Around Tender. So today is Friday, January 5. So ayan, ngayon ay meron ako share sa inyo na di ko na-expect na papupuntahin ng, siguro pinupunta ng pinsan ko dito. Yung nagtitinda siya ng isda, pero namimili siya ng kaha ng Mighty and Winston, piso dalawa. So, yung Fortune daw is piso isa. So, yun. May naipon din ako konti kasi yung iba is naitatapon ko. So, simula nung sabihan ako ng pinsan ko, so yun, inipon ko. Kaya lang konti-konti lang naman ako bumili ng sigarilyo. So, yun, may naipon rin ako. Nag 420 pesos naman. <laughs> Nag 420 pesos naman. So, yun, binilhan ko rin siya ng tinda niyang tilapia. So, yung isang kilo is 100. So, yun, nabigyan na lang ako ng 80 pesos. So, yun, dagdag na din, bawas sa ano. Kahit pa paano, <laughs> nakadagdag dun sa pambili ng ulam for today's ulam. So, ayan. Kaya, ngayon, simula na tayo mag-ipon-ipon kasi may bumibili ng kaha ng Winston and Mighty Fortune. So, yung Marlboro, hindi, parang hindi daw binibili. So, yun. Kaya, sa lugar nyo ba mga kasari ay may bumibili rin ba ng mga kaha ng Mighty, Fortune, and Winston? So, kung meron ay itabi-tabi natin kasi pera din yon, 'di ba? Sa mga chicheria nga ay yung tubo natin is 5 piso kasi 4 5 na yung mga chicheria. So, minsan tumutubo na lang tayo ng 2 piso, piso. So, diba, dagdag din yan sa napaka-importante ng piso sa isang merong sari-sari store, diba mga kasari? So, ayun, keep na muna natin, i-keep natin yung mga kaha ng Mighty, Fortune, and Winston kasi binibili yan. So, depende yata sa lugar. So, siguro piso rin yung bili sa kanila yon. So, siguro, eh, piso din ang benta niya doon. Ewan ko kung anong kukunin niya doon. Baka yung code. So, hindi natin alam kung ano yun. So, ayan man, nakatulong rin tayo sa kanila. Nakatulong din sila sa atin. Kasi yun, na nabili yung mga konting stock-stock natin dito sa ating tindahan, mga ka. So, tama, naglilinis-linis ako, nag-iimis-imis ako dito.
So, nadatnan ako, sabi, "Ate, meron ka bang mga kaha ng Mighty and Winston and Fortune dyan?" Sabi dun sa labas. O, siguro yung pinsan ko ang nagsabi na. So, thanks pa na. So, yun. Kaya mga kasari, sayang din. Tago-tago natin kasi once na may naghahanap, so meron tayong bibenta kahit papano. So, yun muna mga kasari ang i-share ko sa inyo ngayong Friday. Maulan ang Friday ngayon. So, kung sa buwan is kinukumpara the May, January, February, March, April, May. Kasi 5, 5, 5 ngayon. 5, 5, yes. Sa paano-ano ng, di ba, yung buwan ng January is 1. So, ngayon 5 is Mayo. So, Agua de Mayo. Ayan, maulan ang Mayo ngayon. Sa Mayo is maulan. So, lagi namang maulan, Agua de Mayo and then June. So, pero depende na rin sa panahon. So, ayun muna guys, na-share ko lang ang maulang Friday ngayon. So, please, kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload na may share about my content na Sari-Sari Store. So, yan muna guys. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye. God bless and patuloy pa rin ang laban sa pagiging tindera. Bye-bye!